<tis> Shout out muna. Shout out. Shout out. Batang mama. Batang mama. Darin. Darin Sino pa? Kay ano? Kay Sino? RJ Rugo. Sino yung tinalo nyo kahapon? Sila ano? Sila Orton. Panis! Ano? Ikaw, sama ka? <laughs> <laughs> oh boy, video mo muna yan sila. Mahingi na. Kami na? Mahingi Uy, tuloy

Sab na sab coach Lamig Ano yan One 8 yan 1 What the fuck man Damn bro Damn bro Damn, Damn. Ooh. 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 Philip, <laughs> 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 tropa rin. Tropa pa rin? Huwag ka magalit. At ang naman namin eh. No? Tropa, tropa tayo. Eh. Tropa, tropa tayo. Tapos <laughs> nagano ka sa amin ng ganyan. Naglilihim. Naglilihim ka sa amin. <laughs> naman eh, no? Hmm. <laughs> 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 Wala pa talaga. Pasok to pre. Pasok yan pre. Dos ulit. Pasok na, sure na. Ha?